What's up mga guys? Tol, ngayon, panibagong vlog tayo dito sa ginagawa natin. So ngayon, ang problema nung ginagawa natin, ayaw gumana yung fuel pump. So fuel pump, kung tinatanong nyo, baka na hindi ko pa na-check. So na-check na, pinalitan na, na-manual test na bago yung fuel pump. So yun yung ginagawa natin. Ngayon, ang problema, so kita nyo naman, baklas-baklas na yung wire. So paano nyo malaman kung ano ba talaga may problema, yung fuel pump or ECU. So ngayon, siyempre kailangan natin i-troubleshoot yan. So ang una natin gagawin, gagamit tayo ng test light. So, ito yung test light natin. So on. So naka-body ground tayo. Ang una natin hahanapin, siyempre, check muna natin tong ano, kung nagana ba yung ignition switch natin at kung okay yung fuse. So okay, gumagana. So ngayon, na-check natin yung gumagana. So hahanapin naman natin yung source ng positive papunta dito sa ECU natin. So come on, hanap. Kulay brown, positive yan. Kulay brown bilang. Tingnan natin kung mayroong supply. Ano number?
1, 1, 3, 4, 5, 5.
5. 5, oo. Tingnan natin, sungkitin mo. Tutok mo. So, kita nyo, may supply. Positive. Ngayon, makita na natin yung positive. So, may makikita kayong red dito. Ito yung papunta sa, ano natin. Itong red na tagas ito, papunta to sa pickup coil. So, okay yung positive natin. Ngayon, hahanapin naman natin yung negative ng, ano natin, ng papuntang ECU. So, ilalagay natin ito sa positive. Yan. Positive ang hahanapin natin. Kaya nakalagay sa negative. So, ang negative nito ay, kita nyo, kulay black. Yung black. Yung black. Ilan ang black dyan? Kaya, black. Okay, black. Tingnan natin kung meron. So, okay, may supply. Yan. Ngayon, bukod sa black, kita nyo, may nakakonect pa dito ang kulay green na negative. So, kulay green. Tingnan mo kung may source din to. Kaya, kulay green.
So, okay, meron supply. So, ngayon, may supply ang ano natin, ang mga trigger ng ECU. So, salpak natin ECU. Ay, bago natin salpak to, so kasi nga ayaw gumana yung ano, yung fuel pump. So, hugutin muna natin para continuity tester tayo sa wiring. Okay, mon. Continuity tayo. Dalawang wire lang yan. Yan. Continuity. Yan. Continuity tayo. Tapos, dikitin natin. Testing natin yung tester kung gumagana. Okay, nagana. Okay. So, titingnan natin yung kulay nitong papuntang fuel pump. Ang kulay nito ay yellow at saka red na may kulay white. So, unahin natin yung red. O, red. Tingnan natin kung walang putol. Red na may kulay white. Akin na isa. Tama ba? Tama. Lagay natin dito. So, hindi natin mahawakan ng ayos. Yan. Nakatutok na. Nakatutok na dyan. Parang wala ah. Parang sala yung tutok natin ah. Ano yan? Red na may. Okay. So, yun. May continuity siya. Yan. O, yun. Ibig sabihin, buo yung linya galing sa ECU papunta dito sa may fuel pump. So, ito naman kulay dilaw. Kulay dilaw tayo. Galing ECU papunta dito sa sakit ng fuel pump. Yan, tusok lang natin dyan. Kulay dilaw. So, yun, white. Ay, white. Yellow, yellow. So, yellow. Okay. Kulay dilaw yan. So, yan. Kulay dilaw. Ayan, kita nyo, gumagana. Ayan. Okay. Oh, dilaw, dilaw, dilaw. Ayun.
So gumagana yung buo yung wire natin. So may continuity siya. So sasalpak natin yung ano, yung ECU. Yan. So boss, pasalpak ka ng ECU natin dyan. Up, teka lang, teka lang. Lagay muna natin itong ano. Yan. Pinakasapin. So nakita na natin, may ground na pumapasok. May positive. So okay siya. Yan. So ngayon, okay na. Patayin muna natin ito. Yan, nakasalpak na yung ECU natin. So buhayin natin yung switch, ignition switch. Yun, umilaw, ibig sabihin nag-on. Ngayon, gagamitin natin tong tester. So ito yung papunta sa fuel pump.
Pag-vlog na naman yan.
Oh, extra.
Hello! What's up? Subscribe, like, and share.
So ito, check natin yung positive kung may supply. Sige mon.
Wala.
Wala. Oh, ay, di makita yung ano, tester. Ayan. So meron. Yan, okay. Ibig sabihin may supply itong red na may white galing ECU papunta dito sa fuel pump. So ang ilalagay naman natin ay yung dilaw. So siyempre, hanapin natin negative, lilipat natin yung tester natin sa positive. Yan, off muna natin. Yan, off muna natin siya. Okay, naka-off na. So i-off muna natin siya. Para pag on natin, makikita natin kung nagsusupply ito. Supply ng ground tong kulay dilaw. Sige mo, suksok mo. Hawakan mo, hawakan mo. At ito natin yung susi. O, hintayin muna natin ano. Sige mo, suksok mo sa may kulay dilaw. Yan. O, tignan natin tester ha. So, naka-positive tayo. Kinahanap natin yung negative. So, wala siyang ground. Ayun, magkakaroon na lang siya ng ground. So, ito, maglagay tayo ng wire. Ayan, galing sa dilaw. Pag nilagay natin sa ground. So, kita nyo, umilaw. Kasi, naglagay tayo ng ground dito.
Yan. So, ito yung problema nung motor na ginagawa natin. Kasi nga, ayaw gumana yung fuel pump. So, yun, simpleng pag-check. So, pinaka-basic dyan kasi wala namang linya. Try natin to. Ito talaga yung problema niya. ECU. Yan. Kasi dapat, kung may trigger ng positive, kung may trigger yung positive, siyempre meron ding trigger yung negative para gumana yung fuel pump natin. Kasi yung fuel pump natin is negative positive lang. Yan. So kung tatanungin nyo, baka sira yung linya. So pinakita ko na kanina na buo. Wala siyang putol. May supply ng negative, may supply ng positive ang ECU natin. So makikita naman dito, yan. Mayroon siyang supply. Ayan, sa susi pa lang, meron na. So yun yung problema ng ECU. So hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo kahit papaano.